Good morning, good morning mga guys. Na isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. So ngayon for today video, ako po ay namamaster ng aking uh, alagang hayop. So shoutout muna muna po ang ating idol, uh, si Rich Falcon T V, Aljos Eagle T V, Kuya Coco Marty, Webal Santos Matubang at Kalingap Rab, Ate Ede Vlogs. So yung ngayon mga guys ay uh, kasama ko ang aking alagang hayop. Unang-unang aking uh, kabayo, ano? Ang aking uh, kabayo at saka carabao. So ngayon, ako po yung mga master dito sa kaingin. Yan, at uh, medyo makapal ang bansin. At uh, kasama na nga yung aking alaga, pinapakain ko siya. Ayan mga guys, pasilip ko lang. Yan. Ayan na po mga kalingap, mga kababayan. Ayan, shoutout po mga guys. At uh, mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga San Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. At nakapaglinis-linis din ako ng mga puno ng saging. Ayan, at uh, may uh, tanim ako dito, uh, may tanim dito na San Fernando. At uh, sari-sari na na po pong pagkain. Ayan, at uh, marami na po kaming uh, ginagawa dito minsan. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa sa suporta. Ayan, at sana po, uh, please po, pakisupport na ng YouTube channel natin, Jose Francisco. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, like and share po. Uh, pakisubscribe naman po at pakidalaw ng aking official YouTube channel. At uh, ngayong araw na ito ay uh, nag-aalaga ako ng mga hayop. Tara mga guys, samahan niyo ako. Magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali sa ating lahat. Ngayon po, pinamaster na ng aking alagang hayop.